Kaibigan, ang aking armas ay bawas. Ako'y nagbabaterya pa. Kapatid, maaari ba tayong sumugod? May na may napinsala ako. Ano bang Tagalog ng damage? Pangpinsala?
Pinsala.
Kapatid!
Oh, God. Ang hirap, ah, hirap.
Grabe ka na, Ginoong Jude. Sino ang napinsala mo?
Mahusay, Ginoong Makom.
Sino ang iyong napinsala?
Sapagkat ang iyong pananalitang
Kapatid, tuluyan na yan. Maraming salamat, kapatid.
Ay, sa ay! Meron sa malayo, meron sa malayo, sa malayo, sa malayo.
Kapatid.
magaling, magaling. Nabuhay niyo si Ginoong Pablo.
Ay, ah.
Hindi maaari.
Kaibigan, ako'y natumba.
Ang ano, yung utak ko nababaliw.
<laughs>
Di makapag ano, di maka ot
Ikaw ay balisa!
Kapatid, marami.
Huwag kang ma- huwag kang mababalisa, kapatid.
Hindi
Ang hirap,
Kapatid.
maaari.
nahirapan ako.
Tayo'y namatay.
Pasensya na at tayo'y napaligiran ng uh, mga kaaway.
Bobo mag-tagalog, eh.